Kinasuhan na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang dalawang Chinese national na sangkot umano sa iligal na operasyon ng Mega POGO Hub sa Porac, Pampanga. Inihain ng PAOCC sa Department of Justice ang mga complaint laban kina Ken Ren Guo, 37 years old, at Zhang Xi Guang, 41, nito lamang Martes, July 1. Nahaharap ngayon ang dalawang suspect sa kasong paglabag sa Anti-Trafficking Act, robbery with violence or intimidation of person, serious physical injuries at kidnapping and illegal detention. Sa parehong araw ay nakipagpulong din si PAOCC Chairman at Executive Secretary Lucas Bersamin kay Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian para pag-usapan ang mga magiging hakbang ng dalawang bansa laban sa iligal na offshore gaming. Batay sa Facebook post ng PAOCC, nagpasalamat daw ang Chinese official sa pamahalaan ng Pilipinas para sa pagtugis sa mga sindikato at pag-rescue sa mga Chino na naging biktima ng mga ito. Tiniyak din ng Embahada ng China na patuloy silang makikipagtulungan sa Philippine authorities para tuluyan ng mahinto ang mga krimen at iba pang iligal na gawain na kaakibat ng makabagong paraan ng pagsusugal. Samantala, para kay National Police Commission o NAPOLCOM Region 3 Director Julieta Rañeses, mahalaga ang pagpapalakas ng police visibility para masiwata ang mga iligal na gawain sa komunidad gaya na lamang ng mga kinasasangkutan ng mga POGO.
Ngayon yung ating Chief PNP, ang kautusan niya, mas marami dapat ang nasa labas. Na kapulisan, kukonti na nga tapos nasa loob pa, di ba? So, most likely, dapat talagang nandun sila sa labas, nagpapatrolya, nag-ooperate, para talagang makita natin kung ano talaga yung, kumbaga, kung ano yung nangyayari sa kapaligiran natin. Lalo ngayon, may mga sinasabi na mga POGO na nasa ating paligid. Sa Bamban, di ba? And then this, ano, dito sa Porac natin.
Danica Chino para sa CLTV 36 News.